May dumating na lang po ditong tatlong tuta. Ah. Wow! Ito na po yung alimango.
Ito po yung ano, pakibigay na lang po kay Bossing.
Ay, Sige po, salamat po.
Yung ano, Alfonso,
Pasalubong, may pinya at saka ano. Thank you po. <laughs> Aha, sige po.
Sabi na lang po ako.
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ngayon ay magbubukas ng parcel. Saan mo na, Bossing?
Ano ba kayo?
Yan ay yung pina-order mo na solar. Nasira na po yung mga solar. Iisa na lang po yung natira na maayos. Yun yung galing kay Sir Glenn at kay Ate Emmy. Ano, Bossing? Yung narito sa may prinsa. Yun na lang po yung natitira. Iisa na po yung solar dito sa fish pond.
Parang maliit lang ito.
Ayun. Ay! Ah, maliit na. Merong yung nakikita ko sa TikTok ay yung parang may malalaki, hindi yung order mo.
Oo, oh, kaya yun eh.
Meron nga din malalaki. Kaya unboxing na po ni Bossing. Paano yan?
Malaki kaya lang ay maliit ang solar.
Ah, maliit yung ganito, ah, ni.
Panel.
Bossing, baka malaglag yung bayuhon. Assemble mo na rin. Bukas na lang natin ito ay, awan ko.
Ano ito?
Tingnan na lang natin diyan. Ay, may remote, may kompleto pala siya. Meron pong remote, may battery. May remote, may battery.
Ito. Ano ito?
Ito yung pinakang panel po niya. Tapos ito yung pinakang ilaw. Na-assemble na po ni Bossing. Testingin nga natin kung iilaw. Kahit ano ah. Hindi pa naaarawan. Dito pa naman po sa amin laging maulan. Sana'y mainit bukas para maibilad natin sa araw. Yun. On. Wow! <laughs> Wow! Maliwanag! Saan natin ikakabit? Ilagay mo muna diyan ah, sa may harap ng ilog. Yan, yan. Maliwanag po. Eh, ganun mga bossing ah. Harap mo sa dilim. Yan, napakaliwanag po. Ah.
Parang
Maliwanag. Iharap mo muna dun ah. Saan mo muna ikakabit iyan?
Parang madilim.
Hindi. Ganda nga.
Pag automatic ay alin?
Ah, diyan. Mababasa mo.
Ito ah.
Akin na. Ayun. Patayin mo na muna. Bukas na lang natin ikabit sa kung saan mo ilalagay. Han eh. I-unbox na rin po ni Ba. <laughs> Hinihila ni Timmy. Timmy! I-unbox na rin po ni Bossing yung isa. Para matisting din kung iilaw. Timmy! Akin na yung remote niya. Ah, ito, pwedeng ito na rin ang gamitin, ahan eh.
Hmm.
Para may reserve pa tayong remote. Yung isa ay ating itatabi. Wow! Excited ako. <laughs> Pinindot ko. <laughs> Parang ayun ay
Labo. Oh.
labo.
Kulang ang karga.
Kulang sa charge. Eh, dun mo nga Bossing ah, sa dilim.
Labo nga.
Itutok ko. Aba, maliwanag din. Okay na. Bukas na lang po namin.
Hindi, atin na lang isilid ulit sa dati.
Bakit? Baka masira.
Oo, baka mamaya baka ng pusa.
Ay, ikaw. Baba.
Nari, baka yung pantakip dito, anahan.
Baby.
Yung guma.
Ah. Amin daw po muna uling ibabalik sa box at baka po kalmutin ng pusa ay masira. Ah. Okay naman po siya parehas umiilaw. Parang yan po ay buy one take one. Nakalimutan ko ng presyo.
700.
Ayan. Adi 350 ang isa.
Alam mo, Busing,
Oh. Hindi pa.
mas mahal pa yan ah.
Ah, ito. Si Bossing po ini-order ko rin ng bagong flashlight at yung pong kanyang mga ginagamit ay labo na.
Hindi, wala na, sira na. Hindi na nagcha-charge.
Sira na po pati yung ayaw nang mag-charge. Pero ito naman po ay grabe.
Ba yun may matagal na, ilang taon na.
Napakaliwanag po ha. Kahit nasa ibayo ka, ay kita mo kung may tao wala. Ah, oo, matagal na natin yung gamit. Yung mga flashlight dati han eh.
Hindi, wala pang fish pond. Yata.
Oo, gamit-gamit mo na han eh. Ayan, in-order ko po si Bossing ng isang piraso nito. Napakaliwanag po.
At alam mo, Busing, ang nangyari pa.
Mm. Ano?
Nung tayo nasa ospital,
Oh.
di ba tayo nagkara? Tayo napunta sa ospital.
Oo.
Eh, pagdating ko dito ng mga alas 8, eh, may naiyak na dalawang tuta.
Oh. Ay, ba't mo ninyo napanglo? Akala ko kung anong naiyak. <laughs> Yung pala ang ikukwento mo. <laughs> Takbo ko pa man din sa iyo. Akala ko kung anong katatakutan.
Sabi ko, may iyak-iyak na tuta.
<laughs> Oh, ay bakit?
Tuta.
Ah, yung mga tuta.
Oo. Ay, kaya lang, kaya namatay naman yung aking isang manok, kinain. Siguro nung ina.
Mm.
Tapos nung isang gabi, abay, tatlo na yung tuta.
Oh. Ah.
Ay, kinain din naman yung aking isang manok.
Ah. May kapalit naman. Si Bossing po pala ay nung isang araw.
Dalawang gabi, dalawang manok, tatlong tuta ang kapalit.
Si Bossing po pala nung isang araw, pagbalik po niya dito ay patay na daw po yung isa niyang manok.
Manok. Nakatali, kinain na.
Kinain po ng aso, Bossing ano.
Natira na lang ay paa at saka ulo.
Grabe na yung aso. Eh, baka ay gutom.
Eh, siguro,
Tapos po ay meron pong dalawang tuta na naiwan. Siguro kasama iyon nung aso ay naiwan na dito, nung tumakbo.
yung ina.
Tapos po nung sumunod na araw ay may namatay.
Dito naman ay nakatali dito ah.
Oo.
Abay, kinain din.
Ng aso.
Oh, may tuta na namang isa.
Oo, kaya bali may tatlo po kami dito tuta.
Ito.
Sabi po ni Bossing noong mawala po yung mga alaga po namin ditong aso ay kami po talagang sobrang nalungkot ni Bossing dahil siyempre
Halos pati Busing dito pala sa atin ay madaming nang matay na aso.
nung panahon iyon. Gawa po ng siyempre po ano pag dadating po kami doon pala ang sa bungad po ng fish pond ay nasa lubong na sa amin, napayi po yung buntot.
Na mga
Ay siyempre tuwing dadating po kami ni Bossing ay naaalala po namin, nalulungkot po kami.
yung kay paring Buy ay magkano daw ang nagastos nila. Ay pinadoktor pa nila. Yung kanilang aso ay namatay din.
Namatay din. Yun naman pong si Silver, saka si Nakulot. Ayun naman po yung ano, kompleto.
Sino kulot?
Ah, si Kulog.
<laughs> Kulot.
Yun naman pong si Silver at saka po si Nakulog. Ayun naman po ay kumpleto ng turok.
Ay talagang yung sipon talaga yung mahirap kunin.
Kaya lang po ay
Yung kana para Edgar ay ubos din ay. Ang natira lang ay yung isa. Yung galing kay Chong Owen.
Ay simula po nung mawala po yung mga aso po namin dito, kami po sabi po ni Bossing ay siya kukuha uli ng aalagaan. Ay sabi ko po wag na muna at parang Ganun nga po, pag nagkakasakit at nawawala ay masakit din po sa loob namin iyon. Lalo na po nung nawala si Bruno, honey, ay sabi ko po kay Bossing ay huwag na muna tayong mag-alaga. Pahinga muna tayo sa pag-alaga ng tuta. Nakakalungkot din na namamatayan ka po ng alaga. Ayun, bali, hindi namin inaasahan, kumbaga man ay hindi namin talaga pinlano, pero meron pong tatlong tuta na dumating po dito sa ating fish pond.
Labi.
At nung nalaman ko po kay Bossing na sabi ni Bossing ay, ini may tuta ulit tayo, ay ako po'y parang natuwa. At ako'y sabi ko, ako po'y nung nakita ko, nung pagkadating ko kanina Bossing Diana, abay agad ay sumalubong sa akin, napaipoy ang buntot.
Eh po pala. At panay lalaki din po na naman, oo.
Puro lalaki na naman po, ay pagka mga lalaki pa man din.
Gagala.
Nagagalaw at nanliligaw. Ay, pakuha nga Bossing ng cellphone ko, papakita ko sila.
Kaya nga, pagka ako nakababatingan.
Kanina ay yung aking saya, yung ganito ay, kinakagat-kagat nila.
Mga busog naman, oo.
Wala pa po silang pangalan. Baka po may gustong mag-comment kung ano mga pangalan nila. Hello!
Baka may manghingi.
Aba, hog.
<laughs> Ganda ito, ari si Tala.
Hindi ko napapahingi. And, bakit?
Ay, may tala ano.
Bakit parang mapula ang mata niya?
Ano yun? Ano ba ito?
Ayan. Ah, oo nga, honey. O, iyon daw pong isa ay si Tala. Ah. O, Tala! Tala! Ay, yung isa. Ano kayang pangalan na yan sila? Si Tala! Tala! Hindi kaya sila malito sa pangalan nila. Tala! Tala! Tala!
Itong huling dating na.
Ah, yung maitim ang ulo. Parang malaki ang isa, honey. Nakakatuwa naman na. Tala! Ito si Tala. Lahat daw po ay lalaki. Turuan mo, Busing. Sit! Sit!
Oh, gagalit sila si.
<laughs> Magagalit si Seth. <laughs>
Pinapakalano mo kagad sit.
Hindi to akin tinuturuang umupo. Oh.
Ah, sabi mo tayo sit ay sit.
<laughs> Ako, pag nakita ni Teo, itong mga ito, kano kaya ang baksin ng aso sa bayan? Aw, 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 aw!
Tara mo doon sa kapatid ni Jojo, baka mahal.
Aw, aw, aw! At yung bagay nag-aano? Oo nga pala, honey. Yun nga pala yung...
Yung katipan, no?
Ayan po ang aming bagong tuta. Nakakatuwa naman.
Oo, oo, oo. Nagkukulitan. May giri naman, bossing, na tatlo sila at para sila eh, hindi nalalaw eh. Ay kung ay isang naligaw dito, hindi malulungkot. Ay mahigit sila ay tatlo magkakasama. Sila ay ano ah.
Anong naligaw? Eh, dati kay dadalwa, eh, nalipat.
May kalaro. May, ano kaya, may kapatid pa yan? Tala! Ay dumating na lang po ditong tatlong tuta. Ah. Nako, pag nakita ito ni Teo, matutuwa.
Hoy!
Ah. Mabilis lang lumaki ang aso, bossing. Mga minsan na ito ay malaki na. Tala! Yeah, maiigi pong kakain sila. Ah. Siksikan at agawan. Mabibilog. Bali ilang araw na ito, bossing, dito. Ito dumating ngayon nung kami nasa ospital, honey. Ah. <laughs> Nag-iingilan. Masarap ang sinigang. Bibili ko pala sila ng bagong ano ah, bago nilang pinggan na kainan. Malulusog na po ito. Ah. Ilang araw na din sila dito. Tuwing papakainin po, ganayan sila. Mga magaganang kumain. Oh, nag-iingilan pa eh. <laughs>
Ang unang dating.
Ah.
Ito ah.
Ah, alin?
Ito ah, ang unang dumating, yung dalawa. Tapos ayun na.
Ah, yung dalawa. Pangatlo yung isa ah.
Ayun.
Magkakaiba naman pala ang tagpi nila. Honey. Buti di binabalikan dito ng ina nila.
Na, ay, kaya baka nga yun na nagkakain ng manok. Yung ina na yan.
Ay buti pagka naparito yung ina, hindi sila nasama. Hindi na. Parang nawili na sila dito, honey. Sabi kanino kaya itong mga tuta, mga aso?
Ay, yung uri ka alala yan.
The next day.
Si Bossing po ay kukuha ng kawayan. Di mo ba ilalagay, Bossing, yung kuwan?
Kawayan na lang para na
Solar. Ha?
Para nachichik ko.
Ano?
Para lagi ko nachichik. Wala itong lan ah.
Pakataas po ng puno ng kawayan. Ito naman po dito lang sa tapat po ng aming may fish pond. Wala pang labong.
Kahit itong lan lang ang tingin ako.
Ha?
Itong lang. Sa dulo.
Dito po yung maraming kawayan. Doon pa po ang mga puno ng kawayan. Ah. Nandun pa po sa may tawid kalsada. Doon sa kinukuhaan po namin dati. Doon naman po yun sa may puno ng pilaway. Dadalahin na po ni Bossing doon sa may fish pond. Ah, akala ko dadalahin mo na.
Dadalahin ko na.
Mamaya na. Alin yung isa? Yan ah. Doon po kami kumuha ng kawayan. Si Bossing. At binuhat na po ni Bossing. Doon mula ang Bossing sa may bukana.
Doon ko lang sa may kawayan. Sa may puno ng niyog.
Malaki po yung kawayang nakuha ni Bossing. Mabigat.
Oo, ito na.
Wagin mo din lahat. Si Bossing po ay magpapakain ng manok. Kagabi po ay malakas ang ulan. Ito pong mga nakasahod nating drum ay punong-puno ng tubig. Basa po pati itong lupa. May ginaman po't nga ay maganda na ang sikat ng araw. Dito po'y ganay sa amin. Uulan, iinit. Uulan, aaraw.
Dito lang may malubi.
Yung pong iba oh. Sumunod na sa iyo, Bossing, yung iba.
Ayan po si Bossing at walang huli. Mamandaw na po si Bossing ng pain eh. Yok, pati walang huli. May huli. Wow. Ano kaya, mataba? Ganda po talaga dito kapag ka ganitong may sikat ang araw. Maganda ang view. Wow, may mga huli po. Maaliwalas ang ating panahon ngayon. Ito po yung huli. Malaki. Wow. Sika, wait.
Walas.
Wala. Saan ka pa may pain? Si Bossing po pala. Aba, meron pala ito. Malaki. Si Bossing po dito lang nagpain sa malapit po sa mga prensa. Puntahan po natin si Bossing.
Walastik.
Walastik din. <laughs> Timmy.
Wala kaya ko.
O, ba't nakalabas yung dalawang tuta? Hello, good morning, Tala. Si Tala pala ang natatawag ko. At yung pong dalawa ay wala pang pangalan.
Naan yung atang kutsilyo?
Gagapusan na po ni Bossing yung alimango na nahuli. Pwede pa po as a pressure cooker. Wow. Wow, laki. Ganito mo, Bossing. Wow. Pwede na.
Hindi ko mabuksan. Kapit. Ano. Wow. Laki. Malaki naman po ang huli ni Bossing. Pwede na po yung tatlong tuta. Ah. Ayan po si Bossing at magtataktak na ng kanyang nahuling alimango.
Walang ay ganun.
Wow! 2 kilo daw, Bossing. Katamtamang laki.
Ganun lalaki.
At ito po si Teo.
Okay.
Kalong ko. <laughs>
Ibigay ko yun na. Ipiga.
Sige. Para mataba. Kulang pa.
Ano ba?
Sige nga, isak lang muna, Bossing. Naayos lang po ni Bossing yung kiluhan. Tinatama. Yan, 2 kilo po. Diyan daw ay pipick upin na lang doon sa highway. Doon na lang daw kami magkikita. Sabi. Yan po, bali, pupunta po kami ngayon sa highway at nag-chat po yung bibili ng alimango na doon na lang daw po kami magkita. Ay, hello po.
Morning, Bali. Ano po?
<laughs> Kami,
Kumusta si ano, si Teo? Okay na po.
ayan, yan lang isa.
Ah, na ano na?
Oh, nailabas na po.
Labas na.
Iya, umulan pa po ng malakas. Pinagpasama kay Bal at si Bossing pinasa fish pond.
Ah, nasa pispan.
Oh, ito na po yung alimango.
Ay, sige po. Ito po yung ano, pakibigay na lang po kay Bossing.
Ay, sige po, salamat po sa pasalubong, may pinya at saka ano.
Yung ano, Alfonso, saka Pinya.
Thank you po. <laughs> Bal, ba kay sabit nga.
Ito po ang binigay kay Kim sa inyo.
Ah, salamat po. Iya, may mga pasalubong pa.
Ito po.
<laughs> Ay, sige, salamat po.
Salamat po, Ate Nel.
Kalimutan nga yung donut eh, para kay Teo eh.
Ah, <laughs>
Isang box gano'n, nakalimutan ko sa Maynila.
ah. Eh, kailan po ang balik ninyo ng Maynila?
Ay, bukas po, ng umaga.
Ah,
Ano po tayo magkukuha?
ah. Ay, kayo po sa Real o sa ano pa kayo?
Nakakar po.
Ah, palakar na po kayo.
Papanakar lang kami.
Ah.
Akin na po, pipicturean ko po.
Ay, mo yung ano, yung parang tawag niya yan.
Patayo po pa ganito po.
Ay,
One, two, three. Isa pa po.
Thank you. Thank you, Bal.
One, two, three. Okay na.
Salamat po sa inyo.
Kaya naman, Bal.
Sige po at sila daw naman. <laughs> Sige, one, two, three, smile. Yan, okay na po. Siya naman po.
Nandiyan po tayo sa ulan.
Salamat po.
Sabi na lang po ako.
Aha, sige po. Sige po, ingat po pagtawid at may mga sasakyan po. May mga sasakyan pa po. Kata na rin bal at naki na may tumila na. Kata na may payong.
Ikot ko lang po.
Thank you po ulit sa aming subscribers sa pagbili po ng alimango. At salamat po dito sa pasalubong na pinya at Alfonso. Thank you din po sa Perdible. Yan, ito po yung magagamit ni Nini. Thank you po. God bless po.